Tungkol sa kalayaan sa kanilang mga paglilingkod, handa nilang ibuwis yung kanilang buhay. Handa po nilang ipaglaban yung kanilang karapatan. <clears throat> Magandang araw po sa lahat. Uh, ngayon ay Lunes na, January six. Kahapon, sinubukan kong makipag-usap, makipagkwentuhan sa mga kakilala natin na mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo <clears throat> tungkol sa gagawing peace rally na tinawag nilang National Rally for Peace sa January thirteen. Kung ang tinanong ko sa ilan, ilan sa kanila, hindi yung uh, leader nila, hindi yung pamunuan ng Iglesia Ni Cristo, yung mga kaanib lang, ilan lang, ilan. <clears throat> Kung ano ba yung <clears throat> kalagayan ng gagawing peace rally, kung ito ba ay isang araw lang, dalawang araw, tatlong araw, o ano ba. Kasi kung babalikan natin yung kasaysayan, yung two thousand fifteen, nagkaroon sila ng rally noon na biglaan yun, biglaan. Kung mapapanood ninyo sa mga ibang channel sa YouTube, na ipaliwanag doon kung bakit biglaan. Kasi yun ay may isang official noon ng pamahalaan noong taon na yun, two thousand fifteen, na parang gustong sikilin yung kalayaan nila, yung mga kapatiran natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, yung kalayaan nila sa paglilingkod, pagsasagawa ng pagsamba, at kung ano-ano pa. Pero natapos na yun, wala na yun, yung kaso na yun. Na, naayos na. Balikan ko lang, nagkaroon sila ng pagrarally noon sa harapan ng D O J. Isang araw, parang sa wari ko ay umabot na yun sila ng uh, tawag nito, isang libo isang araw, at mahigit o mahigit pa. Tapos, hindi natapos ng isang araw, nandun pa rin yung mga miyembro ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo, sa D O J sa harapan. Tapos nung tumagal, inabot ng ilang araw, hindi ko alam kung ilang araw, hindi ko sure. Pero makikita yun sa kasaysayan, sa YouTube channel ng ibang mga nag-vlog tungkol dyan. <clears throat> Na umabot talaga ng ilang araw bago na ayos yun. Ngayon, ito naman ang tanong ko.
Ganon din kaya ang mangyayari ngayon. Eh, ang tinanong ko ay yung ilang mga miyembro lang. Ito ay disclaimer, hindi po ito official na pahayag sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo. Hindi po. Sa akin lang. Ito ay mga tatagal kaya ng ganon din. Kasi alam natin na yung mga kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo, sigurado yan, pag tungkol sa kalayaan sa kanilang mga paglilingkod, handa nilang ibuwis yung kanilang buhay. Handa po nilang ipaglaban yung kanilang karapatan. Sabi nga nila, kahit buhay daw ay ibibigay para lang sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ganon sila katindi. Ganon kakuan yung mga kapatid natin sa loob <clears throat> ng Iglesia Ni Cristo. Ito kayang rally ito ay tatagal din ng ilang araw. Kasi hindi naman basta-basta sabihin, sige na, ganito na lang, tapusin na natin. Hindi, kagaya nung nangyari nung twenty fifteen, inabot ng ilang araw. Yun ang haka-haka ko lang. Sa akin lang yun ha, sa akin lang. Sa aking palagay lang yun. Yun, ituloy natin yung binabanggit ko kanina. Kasi naudlot dahil may gawain ako ng trabaho. <laughs> Ngayon ay tanghali na. Yung tungkol sa gagawing rally ng mga kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Sa aking pakiwari lang, sa aking pakiwari lang, hindi ito official nilang pahayag na yung gagawin nilang rally yon sa susunod na Lunes na ay pinaghandaan nila talaga. Yun ang pagkakaalam ko. At yun ang nababalitaan. Kasi doon sa mga venue na pagsasagawaan nila ng rally ay may meron ng mga portable na mga palikuran. May mga sasakyan na ng bumbero, uh, mga pulis. Talagang pinaghandaan nila. At sa aking palagay, kung hindi matatapos yan ng isang araw, itutuloy pa nila kahit hanggang abutin pa ng ilang araw yun. Kasi sa pagsamba nila kahapon, narinig ko, narinig ko, ah, dumalo kasi ako eh, na magdala daw sila ng mga baon.
Ganon katindi yung paghahanda nila. Ganon kasidhi yung gusto nilang iparating sa mga kinauukulan sa pamahalaan na magkaroon ng peace rally, na yung gusto nila na huwag nang ituloy yung impeachment. Suportado nila yung sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na huwag nang ituloy. Kaya kung babatay tayo doon sa mga nakaraan nilang pagrarally na inabot ng ilang araw bago sila umalis hanggat hindi nila nakukuha yung oh, sagot, yung gusto nila, ganyan katindi, yung ganyan karubdob yung hangarin ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ganyan sila magkaisa. Talagang ibubuhos nila yung panahon nila doon sa iniutos sa kanila ng kanilang leader. Kasi sinasampalatayanan nila na yung leader nila ay galing sa Panginoong Diyos. At matindi, mahigpit yung doktrina, doktrina nila tungkol dyan, yung pagpapasakop sa pamamahala. Hindi po kagaya ng ibang mga relihiyon na kahit magsalita yung leader nila, wala lang, walang pakialam. Pero yung Iglesia Ni Cristo, ang grabe ang tindi. Yun nga yung ang pagsamba kahapon, dumalo ako. Talagang mararamdaman mo yung totoong pagsamba. Gaano pa kaya yung gagawin nilang yun na ipinag-aanyayangan nila eh. Kaya sana makasama ako doon. Pero ewan ko lang. Uh, yun nga, magkita mag, magsama-sama sila sa araw ng Lunes. Hindi natin alam kung ilang araw yun. Pero sa akin, icon lang yan ha. Haka-haka sa akin lamang yun. Kasi narinig ko lang yun sa mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. At saka kung pagbabatayan yung mga nakaraan nilang rally. Yun lang po. Uh, maraming salamat po at sana patuloy tayong gabayan ng Panginoon Diyos.